Oh, hindi lang caregiver ang aking trabaho. Lahat all around. Oh, nakikita niyo itong karton na to. Sa atin to, di ba, naibebenta. Dito hindi. Dahil bukas, collection ng karton, ng papel. So, ipine-prepare ko na siya para mamayang gabi, bago ko umuwi, ilalabas ko na siya. At bukas ng umaga, darating yung maghahakot ng basura para sa mga karton at papel. Pipira-pirasuhin natin siya. Dahil hindi siya kukunin ng ganyan buo, kinakailangan pira-piraso. Hahati-hatiin natin siya ng maliliit. Kasi sa basurahan, kahit meron siyang nababasa niya yan. Oh. Kita ko. O, ayan, basurahan. Karta, para sa mga kahon, papel, yan. Ito ang basurahan niya. So, ipe-prepare na natin. Ganyan. Di ba sa atin yung ganito, nabebenta? Dito hindi. <laughs> Marami nagtatanong sa akin kung may mga dumpster din ba dito. Hindi uso dito ang dumpster. Dahil dito, may kanya-kanyang tapunan ng basura. Ganyan lang siya, oh. Tignan niyo. <laughs> Di ba ang saya? Oh. Kasama to sa aking trabaho. Hindi naman mabigat, mag-separate ka lang ng papel, ng karton. Kinokolekt nila to once a week, every Monday morning. So, Sunday ngayon, kaya mamaya ilalabas ko na siya. Bago ako umuwi, ilalabas ko na yan. Sa gabi. Lahat po dito, alam nila may mga schedule. Di ba? Oh. Ganyan ang trabaho ng inyong lolang makulit. Hindi madaling kumita ng pera. Mas mahirap naman pag walang pera. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ayaw mo laging walang pera, magtrabaho.
Diba? Mahirap man ang trabaho, pero pag sumweldo ka na masarap na sa pakiramdam. Mapapawi lahat yung pagod mo. O, ayan. Ganyan lang siya, oh. Napira-piraso na natin. Nailagay na natin dito. Ganyan siya. O, diba? Nakita niyo yan? Karta. Ibig sabihin ng karta, mga papel, mga karton. Yan ang kanyang lagayan. Oh. I hope guys, nagustuhan nyo. Paki-like and share naman. Isang thumbs up dyan. At i-follow mo na rin ako kung hindi ka pa nakaka-follow. Ano pang hinihintay mo? I-follow mo na si Lola Corazon. Thanks for watching! Hindi madaling kumita ng pera. Kaya konting tiyaga-tiyaga, konting pagsisikap. Diyan sa mga hindi pa monetize, kung gusto nyo kumita ng pera at extra income, pagbutihin nyo ang pag-upload. Huwag nyo lagyan ng violations. Bye for now!